Woo! Init na! Grabe. <laughs> At dahil sa kainitan ng panahon na to, eh nagkaroon ako ng sakit. Hapon na nun eh. Simula nung bata pa ako hanggang ngayon, eh talagang summer ako kung saan ako nalagnat. Hapon na nun, kakauwi ko lang ng bahay. At dahil sa kapaguran, eh hindi ko na namamalayan na nakaidlip na pala ako nun. Grabe, that time napagod talaga ako ng husto nun. Ni hindi nga pa ako nakapagpalit ng damit nun eh. <laughs> So, ayun nga, mag-isang oras na pala akong tulog nun. Ni hindi ko na nga namamalayan nun eh dahil sa kahimbingan ng aking pagkakatulog. Nagising na lang ako sa katok ng mama ko nun. So, ayun nga, nagpalit muna ako ng damit nun. At nag-aral. <laughs> Huy! Init. Hays, alam nyo ba, habang nag-aaral ako nun, nararamdaman ko na nawawalan na ako ng gana nun. Oo, ganun talaga ako pag lalagnatin na. Hays, ano ba tong nararamdaman ko? Ba't ang bigat, ang init pa? Hays. Makalipas ang ilang minuto, eh hindi pa ako nakakatulog nun. Ako lang ba yung nagiging malamig na yung paa pag lalagnatin na? Yung iba kasi nagiinit daw eh. So, ayun nga, hindi ko na talaga kaya nun. Talagang masakit na yung ulo ko nun. So, lumabas na lang ako ng kwarto nun. At nagpunta sa may kusina namin at kumuha ng salonpas at ipinahid ko sa ulo ko. At bumalik na rin ako sa pagkakatulog ko nun. Kinaumagahan, nagising na lang ako nun ng may bimpo sa noo ko. Sino kay naglagay nun? <laughs> So, ayun lang mga be. Shout out sa mga to. Sorry kung hindi ako nakapag-upload nun kasi nga busy ako at marami din nangyari sa buhay ko nun. Thank you sa fan art ni Kiyo. Sisikapin kong mag-upload pero share this video muna ha. Bye-bye!